Ay, sorry, sorry. Wala, wala, di ko napindot, hindi ko napindot. Ano? Eh, ako, nanonood, oh.
Tuloy, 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 tuloy.
Nanonood, oh. Bis tayo sa'yo. Pindot, pindot, pindot. Pindot, pindot, pindot ko. Talo ko.
Sa tumba.
Eh, okay na. Tuloy mo.
Infringement, minor.
<laughs> Ba't ba ka dyan? Bis tayo sa'yo.
Hindi pa ba? Para hindi ma-distract.
Siya ka nadidistract ko ba raw?
No distraction.
Hindi distract ko. Ah, tapos nanonood, oh. Hindi ko na napindot.
Wala bang ano yun?
Ano, naka-video, oh.
Subukan natin balikan at slowmo mga ka-chess club. Mukhang hindi nga napindot sa unang punch ni F M David Elorta yung screen na napindot. Nakaangat pa yan mga ka-chess club eh. Pero dahil sa sobrang bilis nga ng kaganapan, of course, na-perceive ni Arquero, ni Kevin Arquero na napindot na yon ni F M Elorta. Basically, nakikita natin dito na nakaangat pa yung, ah, ah, lever ng clock ni F M Elorta nung pag-release niya ng kamay. So, hindi pa niya napipindot, wala pang illegal move dito. Pwede pa nga niyang galawin yung kanyang king mga ka-chess club.
Ano? Eh, ako, nanonood, oh.
Tuloy, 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 tuloy.
Nanonood, oh. Bis tayo sa'yo.
So, ang desisyon ng arbiter dito, tuloy lang yung laban pero na-sense natin na umiinit na ang laban mga ka-chess club.
Pindot, pindot, pindot. Pindot, pindot, pindot ko. Talo ko.
Balikan natin ang pangyayaring ito mga ka-chess club. Nirereklamo dito ni Kevin Arquero na tumba yung pyesa, nag-punch si F M Elorta. Well, hindi natin masisisi si Kevin Arquero kasi nga talaga naman tumumba yung pyesa eh. Pero ang punto naman ni F M Elorta, aba, nandun na yung kamay ko dun sa clock bago pa natumba yung pyesa eh. Napakabilis ng pangyayari. Hindi ko alam kung ano ang infringement dito. Kung may mga arbiter na nanonood dyan, siguro mag-comment kayo, ibigay ninyo yung, ah, expert opinion ninyo dito mga ka-chess club. But nonetheless, hindi ko masisi yung dalawang player dito. Parts of the game to, pero ang alam ko lang, umiinit ang laban sa pagitan ng dalawang player at may mga naririnig na tayong side comment between these two at binabawal na ng arbiter itong si F M Elorta.
Sa tumba.
Eh, okay na. Tuloy mo.
Infringement, minor.
<laughs> Ba't ba ka dyan? Bis tayo sa'yo.
Lalong umiinit mga ka-chess club, sabi ni F M Elorta, tumba-tumba ka dyan, ubos tayo sa'yo. <laughs>
Hindi pa ba? Para hindi ma-distract.
Siya ka nadidistract ko ba raw?
No distraction.
Hindi distract ko.
Oh, tapos nanonood, oh, hindi ko na napindot.
Wala bang ano yun?
Ano, naka-video, oh.
The good thing about this one, mga ka-chess club, nag-fist bump sila. This is a sign of sportsmanship. Pero isa lang ang sigurado ako, gusto kong makita ang laban ni F M Elorta at Kevin Arquero dito sa Mobile Chess Club Philippines. Over the board match yan, mga ka-chess club. Kayo, mga ka-chess club, gusto nyo rin bang makita ang laban nito? At pag naglaban sila, sa palagay ninyo, sino ang mananalo sa kanila? Comment it down below, mga ka-chess club. Sa mga arbiter na nanonood, bigay po ninyo ang inyong expert opinion. Thank you and God bless, mga ka-chess club.
Sa atin ba?
Eh, okay na. Tuloy mo.
Ha?
Infringement, minor. <laughs> Bato pa ka dyan. Tayo sa'yo.